Tapang nyo! Napakatatapang nyo! Lalarga rin pala kayo!
Ito ha. Ubusin mo na yan bago maglaro ha.
Teritoryo ko to! Lahat ng pagkain papasok dito! Sa akin! Magsilayas kayo! Layas!
Sir, ito na order nyo.
Ba mo dyan.
Sir.
Uy, pare, kain tayo.
Order ko yan ah!
Anong order mo yan? Order ko to!
Ako ang umorder niyan!
Akin na yan! Akin to eh! Ano gusto mong mangyari, ha?
Ano gusto mong mangyari?
Tapang nyo! Napakatatapang nyo! Lalarga rin pala kayo!
Ayos ka ba? Ayos ka ba?
Ayos lang.
Halika na.
Oy, oy, teka muna, kayong dalawa. Sandali lang.
Ay.
Oy, kayong dalawa. Kung di dahil sa inyo, hindi sana nagkaroon ng sira at kaguluhan sa restaurant na to. Pati kasangkapan ko nasira. Kailangan bayaran nyo. At kung hindi, tatawag ako ng pulis ngayon din.
May kwarta ka ba?
Pare, wala akong pera. Ikaw?
Wala din ako eh. Misis, hindi naman kami talaga may kasalanan eh.
Aba, hindi pwede yon. Hindi pwede yon.
Eh, dalawang mama naman
Eh, paano kasi?
Patingin ang singsing mo.
talaga may gawa niyan eh.
Patingin ang singsing mo.
Pero hindi naman kami, ano...
Teka, sandali, ha? O, sige. Lahat ng nasira nyo, lahat ng pera ko, ibibigay ko sa inyo lahat. Kapalit niyang singsing mo.
Ay, ganun ba?
Oo!
Ay, sige na, pumayag ka na. Oh, eto, sandali ah.
Are,
Bilisan mo! Bilisan mo! Akin na!
Ay, yung pera ho.
Oo, sandali lang! Oh, ayan! Ayan! Sa inyo na lahat yan!
Ang kapal nito. Teka, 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 sandali, hati tayo dyan!
Wow! <laughs>
Mama! <laughs> Mama, sandali. Sandali! Ano ba?
Ano ba?
Ba't mo ba ako iniwan?
Ba't sino ka ba sa buhay ko, ha?
Ako si Andong. Ikaw, anong pangalan mo?
Teka lang. Nakalimutan ko yung pangalan ko eh.
Pangalan mo? Hindi mo alam? Eh, hindi na importante yun. Ang mahalaga, para na tayo magkapatid niyan. Kung nasan ka, nandun din ako dahil nasa iyo ang pera!
Yung pera!
Yan nasa bulsa mo.
Ha?
Eh kung hindi dahil sa akin, eh di hindi nabenta yung singsing mo.
Sandali lang. Hindi ko alam kung magkano to, kaya bibilangin ko muna.